Ayan mga kamaster, yung mga nahuli kong hitong malalaki dito ko nilalagay. Ayan. Kahit wala na siyang oxygen, kahit di na nila kailangan ng oxygen, mabubuhay sila. Ayan. Nilagyan ko lang ng water lily sa taas para di bumaho yung tubig, tsaka para yung magsisilbing lilim nila sa araw. Yan. Tsaka yung pinapakain ko pala mga kamaster, ayan, floating feeds. Ayan. Kinakain naman nila yan. Bali may laman to mga ka-fishing. Nahuli ko kagabi. Mga 6 to 5 kilos. Tsaka isang 1 kilos. Tsaka isang bulig. Dalag. Yung original na dalag, di siya toman. Ayan. Ayan. Ayan, likod oh. Dito ko nilalagay mga nahuli natin dito. Ayan oh. Ayan.